Mahal na mahal niyo sila.
Ah.
Sabihin niyo po.
Ano sasabihin ko?
Ayan na, game na.
Mahal na mahal ko kayo.
Mahal na mahal ko kayo. Ayun. Pa- <laughs> Mga anak. Ano? <laughs> Ano? Ano sasabihin ko?
Happy Mother's Day po.
Ano?
Happy Mother's Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Alagaan niya mga anak niya.
Ah. Uh, I love you.
I love you.
Pa, pa, pa.
Papa!
Ano mang lahi, ano mang kulay, sama-sama sa tagumpay, umulan man o umaraw. Kahit ang dulo ay di matanaw, ano mang hirap ang buhay, pangarap ay tagumpay, ituloy lang ang sipag, sa dulo'y kikislap, tayo tumalon, sumigaw, maghawak-hawak, tayo'y sumaya. Shout out, this is your show, this is your time, magpasikat na it's showtime! Pinapaano.